Hi guys, good morning. Welcome back po sa aking YouTube channel. Nandito tayo ngayon sa 7-Eleven at tayo ay may bibilhin. Bibilhin natin yung M&M. Bibili tayo ng M&M guys. Saan ba yung M&M? M&M. Wala atang M&M ah. Saan ba yun? Bibili tayo guys ng M&M kasi meron siyang free na mug. Kisses man to. Kisses. Diba?
哦，谢谢哦。
Wala akong makita. Ay, ito. Ito guys.
你好，
Ito na M&M. Kaso, ito, tatlo. Tatlong M&M guys. So, tignan natin kung meron yung free mug.
你好，嘿，
Ni hao. Ay, pala. 这个有 free mug 吗？Mug.
No discount，没有杯子了，cup 没有了，杯子已经卖完了。
没有，没有那个没了。Ah, wala na daw page yun guys. Tingin tayo sa iba.
A few moments later.
Hi guys, good morning. M&M's. Ito, kasi meron tong ano guys, free na mug. So, titignan natin kung meron dito. Let's go.
你好，
你好，这个有 free mug 吗？
我看一下啊，你要3件75折。哎，它的马克杯还有吗？你家是马克杯还有吗？后面。
要那个放在上面看有没有。
Titignan daw muna guys.
在那个陈列盒后面，你要看一下，有吗？
Ah, ayun, meron guys.
后来排队
Yehey, meron.
我就走走到9点半的时候
101 lang.
来101，是101。
101.
对，
101 guys.
8 点47，我也
May tatlong M&M ka na, may free mug ka pa.
Hello，你家人好了，等我一下，我先帮他结完。OK，发票要印吗？不用，来印发票。
Yeah. Tignan natin kung kasya.
等一下哦，他那边也在结账。
May laman pa yung aking yoyo.
谢谢你，谢谢。
Sese.
喏，哟，发上去的，
有加了，
家人好，好，等我一下。
就是要。
So, eto na guys. Nakabili na tayo ng free mug.
好，发 票要印吗？不用。
Ng M&M. Tapos may free mug. O, diba? 101 lang siya guys. Sa 7-Eleven. Ayun o. Ayan. Sa mga kapwa ko OFW dito, i-avail nyo na to at ang ganda niya guys. And yun guys, gusto ko lang ipakita sa inyo kung ano yung itsura nitong mug na to. Binuksan ko na to kanina, nakita ko na. So gusto ko lang i-share sa inyo or ipakita ko ang ano nga itsura nito. So etong mug na to guys, free ito dito sa tatlong chocolate na M&M na nabili natin sa 7-Eleven kanina. So naka-promo siya for only 101 NT dollars, meron ka ng mug. So promo to ng M&M chocolate dahil Chinese New Year ngayon. So ayan. Binuksan ko na siya kanina guys. So nakita ko kung gaano siya kaganda. So tamang-tama sa mga mahilig magkape. So ito siya guys. Oh. Ayan. Color red. So ayan po yung itsura niya. Ayan, ang ganda diba? Oh. Diba? Pag magkakape ka. Ang ganda guys. So, parang ganda nga nitong pang souvenir pa eh. Oh, diba? M&M. Ayan. Tapos ito yung box niya. So, nakabili ako. Tapos, gusto ko pa ulit bumili kasi balita ko hanggang March 5 ito guys. So, susulitin natin. So, pag may pera ulit tayo, bibili tayo nito. Ang ganda niya guys. Tapos, sakto siya pang kape. Oh. So, ayun. Maraming maraming salamat po ulit sa inyong panonood. At yun, sa mga kababayan ko nga po dito sa Taiwan, i-avail nyo na to guys. Bihira to mangyari. At kung bibili natin to kung hindi naka-promo is 300 yung mug na to guys. And then, etong tatlong chocolate na M&M na to is nasa 140 or 135 NT dollar siya pag binili nyo. So, ayun, avail na avail na guys. Ang mura-mura niya talaga, 101 NT dollars lang. So, yun, hanggang dito na lang itong aking vlog guys. At tatapusin ko na ito dito. At muli, maraming maraming salamat po sa inyong panonood. At God bless po sa ating lahat. Kita-kita tayo on my next vlog. Bye!